Sabi ko si Father ako. Si Father sa sakbutin.
Wala ka na, may nakuha ka? Kayo? May nakuha kayong dalawa? Si ano, si Russell? Saan? Ah, Russell? Ha? Ilan? Wow! <laughs> Di ba masaya? Ayan, magandang umaga po at ngayon po ay blessing ng grocery store ni Sir Paul. Ayun po, marami na pong tao ngayon dito. Tinatay na lang po yung pare. Ayun na si Father na, lapitan natin. Umpisa na po sila.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Amang mapagmahal, loobin mong mapamayanihan ng tapat na pagmamahala ng aming tahanan. Iniluluhog namin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Amang makapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kaming lagi sa mga kapuspalad, dukha at sawi. Iniluluhog namin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Amang Maykapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap ng iyong paghahari. Iniluluhog namin.
Sapagkat lubha kang maawain.
Ah, sila.
Sumainyo ang Panginoon. Pagpalaan kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo.
Wah, walang po yan. Buenas to eh. Ba't wala nang kukuha ng kindi? Wala nang kukuha ng kindi ah.
Sabi ko si Father Raul. Si Father sasakbutin.
Wala ka na, may nakuha ka? Kayo? May nakuha kayong dalawa? Si ano, si Russell. Saan? Dami nakuha oh. May nakuha ka, Russell? Ha? Ilan? Wow! <laughs> Di ba masaya?
Anay, may nakuha kayo, Inay? May nakuha kayo? Ito po nagwagi, oh. Ay, parang, ano, Inay, parang kalimasag. Sa pili, may nakuha. Bang dami ano to, oh. Ay, si Ma'am Annabel. Hello, ayan po si Ma'am Born. Tuwan-tuwa si Pugong Byahero, oh. Si Madam, oh.
Thank you po sa inyong lahat. Thank you sa pagdalo. Okay. Yung mga nakuha ninyo, babawiin ko yan. Joke lang po. Okay. So mamaya po, kasi mamaya mainit na dito. So alas 3 yung ating raffle. Okay? So lahat po ng mga namili mula ng soft opening hanggang ngayong grand opening kaninang umaga, ay may chance po na manalo dun sa gagawin nating raffle. Ano po? May mga mapapanalunan po tayo doon. May grand prize, may lucky pick, at saka may voucher. Cash po yun. Pero yung voucher po may nagkakahalaga ng 500, 2,000, 3,000.
Pero hindi po yan converted into cash. Kapag po napunta yun sa inyo, ipamimili niyo po dito yun. Uubusin kung 3,000 yun, kailangan ubos 3,000. Okay? So para, oh, walang sukli ah. So para lahat maging masaya, marami tayo diyang raffle. Ano po? Okay, tapos, hindi naman dyan natatapos yun eh. So every time na mamimili kayo dito, entitled pa rin kayo sa raffle na gaganapin natin sa December. Ah, okay. So grand prize natin doon, marami mga appliances. Washing machine with Marites. <laughs> Para habang naglalaba ka, may kamaritisan ka na. Oo, si Risa po yun. <laughs> Okay, so after natin dito, kakain tayo doon, ha? Okay? Oh, para marami pong pagkain. Sobrang marami pong pagkain. So lahat po pwedeng kumain, bata, matanda, may ngipin o wala. <laughs> Okay. So mamaya babalik tayo dito, mag-i-enjoy tayo kasi marami tayong prizes na ipamimigay. Ha? <laughs> Ano po? Meron tayong mga bubunutin na may mga t-shirt din po kami ipamimigay doon. Oo. Ano yun? T-shirt mismo ng Pugong Byahero. Bihira lang nagkakaroon nun. Kaya pag nagkaroon kayo, swerte kayo. Okay. Masaya po ba kayo na nagkaroon tayo ng ganito? Yeah. Opo. Ito naman po, hindi lang karangalan to ng mga taga-Burol. Karangalan to ng buong Looc. Diba? Kasi yung ating bayan, napapaunlad ng ating mga netizen. Diba? Hindi natin kailangan ng mga dayuhan. So kailangan dito mismo sa ating manggagaling ang mga negosyante para ang lahat ay nabibigyan ng hanap buhay. Diba? Okay. So, kasi pag nakikita ng ganito, yung mga kababayan natin, nagpupursige silang maghanap buhay. Diba? Sino mag-aakala na ang dating barangay Burol, diba? Na alam niyo naman yung mga previous taon na nangyari sa atin. Ngayon, maunlad na tayo kahit paano. Diba? Palakpakan natin yung mga sarili natin. Oo. At syempre, yung mga karatig barangay natin, masaya rin sila para sa atin. Diba? Kasi na-achieve na natin yung gusto.
Natin para sa ating barangay. Kaya magtutuloy-tuloy tayo, no? At sana yung mga bata na naririto, palagi kong sinasabi, ang edukasyon ang sagot sa kahirapan. Kaya masaya ako dahil marami ng mga bata na nag-aaral dito sa Burol. Oh. Pangarap ko yan yung makapagtapos ng pag-aaral. Di ba? At siyempre, ang dahilan kung bakit nakapag-aral ang mga bata, ang mga magulang. Ito, ha? Okay? Kasi pag matanda na ako, di na ko na kaya umakyat sa bundok, meron ako nagreserba para sa pagpapaaral ng mga bata sa pamamagitan ng negosyo. Di ba? Kasi hindi ko na kaya mag-vlog, kung matanda na ako, gaganon-ganon na ako. O, di ba? So kahit paano may naipon, yun ang itutulong ko pa rin. Ano? O, sige po. Maraming salamat. So, sino yung gutom na? Eh, palagi ka naman gutom eh. Okay. Sige. Oh. Sinong makakahula? Isulat mo yung mananalo. Okay. Sinong makakahula? Oh. Kung ilang taon na ako? Ilan? Mali? Ikaw? Yeah! Bigyan mo 500. Okay. O, ito naman. Kailan ako nagsimulang maging vlogger? Ha? Ano? Yeah! Palakpakan natin! <laughs> 500! Sulat! Okay. <laughs> Sige. Sino ang pinakamatanda dito sa Burol ngayon? Ha? 26. Sino? Ah, sino? Ah, hindi. Ah? Sino? Okay. Ah, sige. Yung pinakamatanda, o may premyo din yung pinakamatanda sa atin, isulat. Yung pinakamatanda. Oo. Ano yan? O, bigyan. O, bigyan mo na rin ng kuling. O, may premyo yun. Okay. Sige, ito na. Sino ang pinakamatandang tindahan dito sa Burol?
May kamay po yan eh. Taga saan po kayo? Kalugan. Hindi! Kahit ngayon wala na, isang traveling yun, 2 years ago lang yun na walang traveling yun. Ha? Hindi, wala na rin. Sino? O, kaya di ba? Kanina daw. <laughs> Okay. Sino ang unang kapitan ng Buron? Sino? Sino? Ate daw. Sino? Ah, hindi rin. Sino? Walang walang alam. Sino? Halika, halika, sino? Ano? Hindi? Sino? Hindi nila alam. Ay, hindi pa kayo kapitan ng Buron eh. <laughs> Hindi nila alam.
Pranada! Pranada! Pranada!
Kaya kayo parang sigaw. At mga Madlang people, bago tayo magula, sabay-sabay tayo sumigaw ng Mabuhay si Pugong Byahero! 1, 2, 3! Thank you. Ano ba? Okay. So yung kainan po nandun sa lumang tindahan. Doon po kakain. Okay? Kasi yung mga kasali sa raffle, wala pa yung iba eh. Para hindi unfair doon sa mga ano. Para pag nagsimula tayo ng raffle, mamaya, pag-aanohan nila yun. O sige, pahinga muna tapos kakain. Ala, ala may humabol! Eto na. Okay, sino ang pinaka... Ha?
Thank you po. Ha? Ate, halika. Anong sabi mo po?